Hi everyone! Magandang araw! Ako po pala si Mylene at welcome to my channel. So ngayong araw, dumayo po kami dito sa CANBERRA. Ang CANBERRA po ay isang city din which is nasa 3.5 hours away from the Sydney na syudad, na city. Tawag na nga. So ito, nandito, pasok tayo sa kanilang TNE ASIAN Groceries. Natuwa kami kasi almost kumpleto sila. So, nasa labas pa lang kami ng shop nila, eh makikita na natin yung mga traditional Asian na mga lutuan, which is napaka-advantage talaga pag pumunta kayo dito. So, ayan, pasok na tayo. Kung makikita nyo, ang daming iba-ibang klaseng noodles na ating pwedeng pagpilian. So, ako po ay hindi endorser ha. Ito po ay isang vlog only and my point of view. So, share nyo din po yung mga inyong mga karanasan dito sa shop na to kung kayo ay nakadayo na. So, anyway, natuwa din kasi kami dahil yung mga bagay na wala sa amin dahil ako po ay nakatira sa Wagga Wagga, parang nasa 3 hours din from dito sa CANBERRA is wala talagang mga bilihan. So, ito po ay binibenta nila is napaka mga exotic ranges, items and products at saka mga iba-ibang klase na mga Japanese, Philippine goods, Thailand, Korea, at iba pang mga Asian. Ayan nga, hopya, baboy, at syempre, hindi mawawala ang ating mga paboritong longganisa at ang iba pa. So, syempre, nandito din ang mga Magic Sarap at kung ano-ano pang mga ating mga pangsahog sa ating pagluto. So, ayan, pumunta nga kami dito kasi talagang gusto namin sulitin dahil wala nga doon kung saan kami nakatira. Ayan, ito naman ay ang mga kanilang mga, ano yan, pangsahog sa mga halo-halo. Nakakatuwa din dahil based on my experience po is hindi siya ganun kamahal compared dun sa city, sa Sydney. Ayan, disclaimer lang po ha. Ayan. So, ayan, kompleto na. Ayan, inikot ko lang kayo at in fairness, malinis sila. At akalain nyo, nung ni-research ko itong TNE ASIAN Groceries is almost 2 decades na pala silang nakatayo dito. So, which is wow. Nakaka-proud kasi Filipino ata ang may-ari nito or I'm not pretty sure. But anyway, most of the bilihin is mga binibenta ay mga Filipino din at mga Asian. So sila po ay open, I think, 4 days a week. So, pa-check na lang po. Ayan, o diba? Kumpleto sila mga, ayan na nga, nakakatuwa. Ayan ang aming nabili. At syempre, yung carton po pala dito sa Australia, libre po. Pero yung plastic, may bayad na 10 cents. So, anong pipiliin natin? Eh, syempre, yung libre na tayo. At si ate po yung nag-serve sa amin at nag-check po ng mga aming bilihin, ay binigyan kami ng cupcake. So, maraming salamat po. Ayan, nandito na nga po kami sa labas. At nakabili kami ng isang kaldero na maganda talagang lutuan. So, siguro nasa $25 din siya. So, ayan ang walis tingting at walis tambo. So, ayun po. Maraming salamat po sa nanood. Thank you all and God bless everyone.